Ako guys. Tinawag na ako kasi nahuli ako. Natakot siguro sila baka, baka kidnapin ako sa karsada. <laughs> Joke lang. Joke lang. Sige, pandar. Anak, pandara! Ang layo in town eh. Oo na guys. Doon pa ba papunta? Para magpabulkit. Pasok kami dyan. Ang layo. Puro palayan oh. Puro palayan talaga. Diba? Ang init. Ang init talaga. Kailangan kong gamitin ang, ang aking kapangyarihan. Ito. Mm. Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bye! Ito lang guys, support this video, no? Hey.